Magandang araw mga kaibigan. Ako si Hashtag WokwithLan, ang inyong gabay sa mundo ng politika, kultura at kritikal na pag-iisip. Ngayong umaga, pag-usapan natin ang isang pangalan na pamilyar sa ating lahat, si Jimmy Bondoc. Oo, tama ang narinig mo. Mula sa mga awitin tulad ng Let Me Be the One hanggang sa boardroom ng PAGCOR, at gayon, target niya ang Senado ng Pilipinas sa darating na May, Mayo twenty twenty-five elections. Pero teka muna, malaki nga ba ang pag-asa natin sa kanya o isa lang itong malaking ilusyon na kailangan nating suriin ng mas malalim? Sa susunod na mga ilang minuto mga kaibigan, aaralin natin ang kandidatura ni Jimmy Bondoc, ang kanyang plataporma, ang kanyang nakaraan, at ang konteksto ng kanyang laban sa ilalim ng P D P ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hihilingin niya ang tulong natin para mag-print at magkalat ng sample ballots. Pero bago mo kunin ang printer mo at maglabas ng tinta, pakinggan mo muna ang pagsusuri natin. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Una sa lahat, kilalanin natin ang bida natin, si Jimmy Bondoc, singer-songwriter na nagpasikat ng mga linyang Let Me Be the One You Run To, abogado at dating opisyal ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Pero bago siya naging kandidato, sino nga ba siya sa mata ng publiko? Noong dekada two thousand, si Jimmy ay isa sa mga hinintay-hintay natin sa ASAP. Kumakanta ng mga linya na nagpapakilig sa mga teenager at nagpapaiyak sa mga sawi. Pero hindi lang siya basta musikero. Sa likod ng mikropono, nag-aral siya ng abogasya at pumasa sa bar exam noong twenty twenty-three. Hindi biro yan ha mga kaibigan. Ang Hernando Bar ay kilalang matigas sa pagsubok at ang pagpasa rito ay pagpapakita ng talino at determinasyon. Pero ang tanong, sapat ba ang talent sa pagkanta at talino sa batas para maging senador? At huwag natin kalimutan ang kanyang koneksyon kay dating Pangulong Duterte. Si Jimmy ay isang kilalang taga-suporta ng dating administrasyon mula sa mga pahayag sa social media hanggang sa pag-organize ng tribute concert para kay Duterte noong twenty twenty. Ngayon siya'y tumatakbo sa ilalim ng P D P kasama ang mga bigatin tulad nila Bato de la Rosa at Bong Go. Pero teka, bakit Senado agad? Bakit hindi munisipyo o kongreso muna? Ambisyoso ba siya o mas malalim na plano? Abangan natin. Ngayon, pag-usapan natin ang puso ng kandidatura ni Jimmy, ang kanyang plataporma sa kanyang mga pahayag. Sinabi niya na gusto niyang ibalik ang diplomasya sa Senado at wakasan ang korupsyon. Maganda ang tunog, di ba? Sino ba naman ang tatanggi sa laban kontra korupsyon? Pero mga kaibigan, di tayo mag-iingat.
Una, anong ibig sabihin ng ibalik ang diplomasya sa Senado? Sa isang panayam, sinabi ni Jimmy na hindi siya laban sa imbestiga sa mga investigasyon sa Senado, pero dapat daw piliin ang mga paksa na nasa mata ng bayan. Hmm, parang maganda ha, pero parang malabo rin. Anong pamantayan ng nasa mata ng bayan at bakit kailangan ibalik ang diplomasya na wala ba ito? Kung susuriin natin ang kasalukuyang Senado, oo nga't maingay mula sa mga pagdinig tungkol kay Alice Guo hanggang sa budget debates, pero hindi ba trabaho ng senador na magmalasakit sa katotohanan, hindi lang sa diplomacy? Pangalawa, ang laban kontra korupsyon. Sabi ni Jimmy, gagawin niya raw itong institutionalized, pero paano? Wala pa siyang detalyadong plano na inilabas, walang konkretong batas na ipinapakita sa publiko. Sa PAGCOR, sinabi niya, sinabi niya nakita niya kung paano naapektuhan ng tamang pamamahala ang buhay ng mga Pilipino. Pero teka, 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 hindi rin ba't may mga kontrobersiya ang PAGCOR sa panahon ng Duterte? Hindi natin sinasabing kasama si Jimmy doon. Pero bilang dating opisyal, kailangan niya sagutin ano ang ginawa niya roon para labanan ang korupsyon. At pangatlo, gusto niyang iangat ang industriya ng musika at entertainment bilang economic force. Interesante yan. Bilang musikero, alam niyang siguro ang hirap ng mga artista, pero paano ito magiging prioridad sa Senado habang nahihirapan ang mga magsasaka, mangingisda at ordinaryong manggagawa? Dapat may balanse, di ba? Ngayon, pag-usapan natin ang pinakabagong balita. Si Jimmy Bondoc sa kanyang Facebook, Facebook post, humihingi ng tulong sa mga supporters niya. Sabi niya, hindi lang po boto ang kailangan namin, kundi ang pang- pagkampanya niyo. Nakakahiya man humingi, hihingi po ako ng tulong. Malaki po ang pag-asa natin. Gusto niya mag-print tayo ng sample ballots at ipamahagi ito ng, ng organically. Mga kaibigan, napaisip ako rito ha. Una, bakit kailangan humingi ng tulong sa masa para sa sample ballots? Hindi ba't ang P D P na pinamumunuan, pinamumunuan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay dating malakas na partido? Nasaan ang pondo? Nasaan ang makinarya? O baka naman talagang grassroots ang approach ni Jimmy, umaasa sa tunay na suporta ng tao, hindi sa malalaking donors. Kung totoo yan, commendable. Pero kung hindi, parang nakakalungkot. Isang kandidato na may ambisyon pero kulang sa suporta ng sariling partido. Pangalawa, sabi niya, malaki ang pag-asa natin. Pero batay sa mga surveys, bagamat tumataas ang ranking niya, hindi pa siya nasa Magic twelve. So anong pag-asang sinasabi niya? Optimism ba to o desperasyon? At pangatlo, kapag sinabi niyang kahit ilan lang ang ipiprint, parang sinasabi niya rin na kakaunti ang naniniwala sa kanya. Pero teka, hindi ba't ang tunay na laban ay nasa puso ng botante, hindi sa dami ng papel na ikakalat? Kaya mga kaibigan, kung magpreprint ka ng sample ballot para kay Jimmy, tanungin mo muna, alam mo ba kung bakit siya ang iboboto mo? O dahil lang ba sa let me be the one, <laughs> mo siya naalala. Hindi natin maikakaila na ang kandidatura ni Jimmy Bondoc ay nakatali sa P D P at sa legacy ni Rodrigo Roa Duterte, ang ating dating Pangulo. Kaya't mahalaga, suri, mahalagang suriin natin ito. Ang P D P slate mula kay Bato de la Rosa hanggang kay Philip Salvador ay malinaw na umaasa sa tatak ng Duterte. Pero ano nga ba ang tatak na yan ngayon? Noong twenty sixteen, si Duterte ay simbolo ng pagbabago. Matapang, direkta, walang takot. Pero pagkatapos ng anim na taon, ano ang naiwan? Isang drug war na may libo-libong namatay, mga kontrobersiya sa West Philippine Sea, at ngayon isang pamilyang Duterte na nahaharap sa impeachment at I C C probes. Si Jimmy bilang kaalyado ni Duterte kailangang sagutin, susuportahan mo ba ang mga pulisiyang ito o magbibigay ka ba ng bagong direksyon? At dito tayo mag-iingat. Si Jimmy ay kilalang Duterte fanatics or Duterte supporters. Sorry sa term, pero ganyan siya tinutukoy ng mga kritiko sa social media. Noong twenty eighteen, nangako siyang magpe-petition para i-delete ang Facebook dahil sa fact-checking partnerships nito. Noong twenty twenty, nag-organize siya ng concert para kay Duterte. Loyal siya, walang duda. Pero ang tanong, ang loyalty ba kay Duterte katumbas ng loyalty sa bayan? Kung titignan natin ang survey sa mga kaalyado ni Duterte ay nahihirapan na ngayon. Maliban kay Bong Go na nasa top five pa rin, si Jimmy bagamat tumataas, hindi pa rin Magic twelve, kaya ang kandidatura niya ay parang two-edged sword. Ang suporta ng Duterte base ay malakas pa rin sa isang ilang sektor, pero ang baggage ng P D P ay mabigat din. Sa mga kaibigan, ano ang hatol natin kay Jimmy Bondoc? Isang musikero na naging abogado, isang public servant na gustong maging senador, at isang kandidatong humihingi ng tulong natin para sa sample ballots. May potential siya. Ang kanyang background ay pagpapakita ng talino at malasakit, pero ang kanyang plataforma ay kulang pa sa laman. Ang kanyang partido ay puno ng tanong at ang kanyang laban ay puno ng pagsubok. Kaya't bago ka mag-print ng sample ballot, isipin mo muna, ano ang hinihintay mo sa isang senador? Gusto mo ba ng diplomasya o gusto mo ng katotohanan? Gusto mo ba ng anti-corruption o gusto mo ng konkretong solusyon? At higit sa lahat, si Jimmy Bondoc ba ang the one na tatakbo para sa tunay na pagbabago o isang isa lang siyang kandidatong magandang kanta pero malabo ang plano? Ako si hashtag WokwithLan at ito ang aking pananaw, pero ikaw, ikaw ang huhusga. Sabihin mo sa amin ang opinion mo sa comments. I-share ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming ganitong pagsusuri. Hanggang sa susunod mga kaibigan, manatiling matalas, manatiling kritikal, at manatiling Pilipino. Salamat sa inyong pakikinig.